Nikki Glaser humingi ng paumanhin sa kanyang ginawa.
Hi, Instagram family. Um, I'm hopping on here really quick just to issue a public apology. I'll just get straight to it. I posted a reel this morning and um, it must have offended a lot of people. And my family and I are very embarrassed. And um, I want to admit when I'm wrong, and I'm sorry. Um, and I just want to say thank you to Instagram for letting me know that what I did was wrong. And um, I clearly was in violation of their community guidelines and standards. And um, otherwise they wouldn't have, you know, they wouldn't have shut the video down and told me that. So, um, you know, if you want to watch it, I posted it this morning, and um, let me know what I did wrong so I can learn and be a better person. Um, so thank you for your forgiveness. And uh, again, I'm sorry.
Ayan, hindi po madaling humarap sa publiko at aminin po ang iyong pagkakamali. Ngunit ito po ay ginawa ng komedyanteng si Nikki Glaser matapos po ang kontrobersyal na komento niya sa Diyos at sa simbahan sa Golden Globe Awards. So sa video na ito, tatalakayin po natin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba, kung bakit po mahalaga ang paghingi ng tawad at ang lima pong mahalagang aral na maaari po nating matutunan mula po rito, batay sa Biblia. Tara! Sa Golden Globe Awards nga po, nagbitiw ng isang biro po si Nikki Glaser tungkol sa Diyos at sa simbahan na ikinagalit po ng maraming manonood.
First half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions.
Agad po itong naging viral at umani po ng matinding batikos mula po sa iba't ibang relihiyosong grupo. Gayunpaman, sa halip po ng magmatigas, si Nikki Glaser po ay humingi ng tawad sa publiko. Sa kanya pong pahayag, sinabi niya, "I realize now how insensitive and inappropriate my words were. I deeply sorry for those I've hurt." Ayan. So, ang hakbang na ito po ni Nikki Glaser ay nagpapakita po ng isang mahalagang katangian ng pagpakumbaba. Sa kabila po ng uh, iskandalo, pinili po niyang aminin ang pagkakamali at humingi po ng tawad. Matapos po ang ilang araw ng backlash, lumabas po si Nikki Glaser sa kanyang social media para maglabas ng public apology. Well, ayon nga po sa kanya, "I crossed the line and I deeply regret my words." So dagdag pa niya, hindi niya po intensyon na saktan po ang sinuman at nagsilbi po itong wake-up call para maging mas maingat siya sa kanyang mga biro. Ang tanong po dito, sapat na ba ang kanyang paghingi ng tawad para mapatawad ng publiko o may mga sugat na iniwan ang isyu na ito na mahirap ng paghilumin?
Tingnan po natin, maki-comment po inyong pananaw sa ating comment section. Well, kung titingnan po natin ang pananaw dito ng simbahan, ang nangyari po ay isang oportunidad para magbigay liwanag sa kahalagahan po ng respeto sa pananampalataya ng iba. Well, dito nga po, no, uh, makikita po natin na ang ilang grupo naman ay nananawagan na gawing aral ang insidente upang maiwasan po ang ganitong uri ng pangyayari sa hinaharap. Well, sabi nga nila, ang humor ay dapat may hangganan, lalo na kung ito'y may kinalaman sa relihiyon. Sa lahat po ng nangyayari, ano ang mga aral na dapat po nating matutunan po dito? Una po dito, ang salita po ay makapangyarihan. Kahit na simpleng biro, maaari pong magdulot ito ng malaking epekto sa iba. Pangalawa po, pagiging bukas sa paghingi po ng tawad ay isang mahalagang hakbang upang maitama po ang pagkakamali. At higit po sa lahat, ang respeto sa paniniwala ng iba ay isa pong pundasyon ng isang maayos at mapayapang lipunan. No? Tayo po ay may karapatan na magpahayag, pero dapat po itong gawin ng may pagsalang-alang sa mga damdamin ng iba. Kaya ang pagpapakumbaba ay hindi po kahinaan. Sa katunayan, ayon nga po sa Biblia, ito ay isang tanda po ng lakas ng loob at pananampalataya. Sinasabi nga po in Second Chronicles chapter seven verse fourteen, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang mga kasalanan, diringgin ko sila mula sa langit at ipanumbalik ang kanilang lupain. Ang pagpapakumbaba po ay nagbubukas po ng pinto para sa pagbabago at pagkakaayos. Sa kaso nga po ni Nikki Glaser, ang kanya pong public apology ay hindi lamang po para sa nasaktan niya, kundi pati na rin po para sa kanyang personal po na paglago. Tandaan po natin ito, ang pagtanggap ng pagkakamali ay simula ng pagbabago. Ang nagtatago po ng kanyang kasalanan ay hindi po magtatagumpay. Ngunit ang nagpapahayag po at nagsisisi ay magkakaroon talaga ng awa. Sa pamamagitan po ng pag-amin, no, sa kanyang kasalanan, pagkakamali no, ni, ni Nikki Glaser, ipinakita po niya na handa siyang baguhin ang kanyang pananaw at aksyon. Ang pag-amin po ay unang hakbang sa anumang pong uring ng pagbabago. Tandaan po natin ito, ang paghingi po ng tawad ay isang gawa po ng tapang. Malinaw po ito na sinasabi in Matthew chapter five verse twenty-three to twenty-four, kaya't kung ikaw ay mag-aalay ng iyong handog sa dambana at naalala mong may laban sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka muna sa kanya. Tandaan po natin ito, ang paghingi po ng tawad ay hindi po madaling gawin, lalo na kung haharap sa publiko. Ngunit ito po ay tanda ng tapang na harapin ang iyong responsibilidad at gawin ang nararapat.
Kaya saludo po tayo sa kay Nikki Glaser sa pag-accept ng kanyang pagkakamali. Now, sunod po dito na dapat po nating tandaan, ang pagpapatawad po ay daan patungo po sa kapayapaan. Sinasabi nga po ni San Pablo in Ephesians chapter four verse thirty-one to thirty-two, alisin ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit at puot, alitan, paninirang puri, at lahat ng uri ng kasamaan. Sa halip maging mabait kayo at mahabagin sa isa't isa. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo. Tandaan po natin ito. Ang paghingi ng tawad ay nagbubukas po ng pinto para sa kapatawaran. So ito po ang unang hakbang, no, sa pagbabago ng kapayapaan sa pagitan po ng mga nasaktan at nagkamali. Sunod po dito, huwag po natin kalimutan na ang pagpapakumbaba ay kalugod-lugod talaga sa Diyos. Tandaan po natin ito ha. In James chapter four verse ten, sinasabi dito, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang pagpapakumbaba po ay isang bertod na kalugod-lugod sa Diyos. Kaya sa pamamagitan po nito, ipinapakita po natin ang ating pagkilala na ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magpatawad at magbigay po ng tunay na kagalakan. And huwag po natin kalimutan na ang pagsisisi ay daan po patungo sa pag-asa. Paalala po ito ni San Pablo, Second Corinthians chapter seven verse ten, sapagkat ang kalungkutan ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi pinagsisisihan. Ngunit ang kalungkutan, makamundo, ay nagbubunga ng kamatayan. Ayan, kaya ang pagsisisi po ay hindi tungkol po sa pananatili sa pagkakamali, kundi tungkol po sa pag-asa ng pagbabago at panibagong simula. Kaya ang ginawa po ni Nikki Glaser ay isa talagang patunay na ang sinuman po ay maaari pong magsimulang muli sa pamamagitan ng pagsisisi. Ang ginawa po ni Nikki Glaser ay paalala po sa atin na walang sinuman ang perpekto. Tayong lahat ay nagkakamali, ngunit ang mahalaga ay ang ating reaksyon po sa pagkakamaling iyon. Sa halip na magmatigas, piliin po natin na magpakumbaba, humingi po ng tawad at magbago. Sabi nga po sa Biblia, Psalms chapter fifty-one verse seventeen, sinasabi dito na ang handog ko, O Diyos, ay pusong nagsisisi. Pusong mapagkumbaba, hindi mo tatanggihan. Ang Diyos ay laging bukas ang puso para sa mga nagsisisi. At tayo, bilang tao, ay tinatawagan na magpatawad tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa atin. So ayun po mga ka-curious, ano po masasabi nyo sa naging hakbang po ni Nikki Glaser? Handa ka bang magpatawad sa mga taong nagkamali sa iyo?
O baka ikaw mismo ay may pagkakamali na dapat ayusin? Ibahagi po ang inyong opinion sa ating comment section. Huwag pong kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe po, no, sa ating channel para sa mas maraming kwento at aral ng buhay. I-click niyo po ang notification bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat po sa panonood. Tandaan po, sa Diyos lagi may bagong simula. God bless po sa ating lahat.